Kaugnay pa rin sa ating presyong palengke dahil sa laganap na A S F ngayon o yung tinatawag na African Swine Fever, ang lalawigan ng Batangas ay nagdeklara na ng state of calamity. Nagdeklara na ng state of calamity ang lalawigan ng Batangas kasunod ng mabilis na pagtaas ng kaso ng African Swine Fever na lubhang nakaapekto sa rehiyon na kilala bilang livestock capital ng Pilipinas. Inirekomenda ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagdideklara ng state of calamity na inaprobahan ng Provincial Board noong Sabado, Agosto ten, twenty twenty-four. Ayon kay Governor Mark Leviste, hindi lang probinsya ng Batangas ang apektado dito, kundi malaking bahagi ng merkado ng bansa. Magbabayad naman ng labing dalawang libo ang Department of Agriculture na may alagang baboy na tinamaan ng African Swine Fever mula sa dating limang libo para mahikayat ang mga taong mag-report sa Department of Agriculture. Mas madaling mapipigilan ang pagkalat ng sakit kung nai-report ito kaagad sa D A at mabayaran ang mga may alagang baboy na may sakit. Paliwanag ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ganitong paraan hindi na maibibiyahe at mabebenta ang mga baboy na may sakit at nang hindi na kumalat pa ang A S F. one hundred fifty million ang pondo ng D A para sa pagtugon sa A S F na magagamit sa pagbili ng bakuna, pambayad sa mga magsasakang may baboy na may sakit. Pero tinanggihan ng D A ang panawagan ng magdeklara ng State of National Calamity dahil sa A S F na nanalalanta ngayon sa mga babuyan sa Batangas. Sabi pa ni Laurel, sapat na ang paglalagay ng mga checkpoints, pagbabakuna at pagbabayad sa mga magbababoy sa mga alaga nilang papatayin at susunugin para hindi na kumalat ang A S F. Ikinaila rin ng kalihim na nagmamahal ang baboy sa palengke at magkaka-shortage nito. Sa inisyal na datos ng Office of the Provincial Veterinarian ng Batangas, umabot na sa humigit kumulang sa thirteen billion ang tinatayang pinsalang dulot ng A S F outbreak dahil sa malawakang depopulation ng mga baboy sa lalawigan. Sa pinakahuling ulat, may kabuuang two thousand five hundred eighty na na baboy ang nakald na ang bilang ay patuloy na tumataas. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.